Si VP Sara, ganyan po talaga kalakas. Kasi pansin-pansin natin, lahat umiiksena. May eksena si Quadcom, eksena naman si NBI, yung mga pulis umi-eksena din, dinimanda rin si VP Sara. May impeachment na nga, etong si Raul, umieksena rin. Kailangan dagdagan nila ng dagdagan, nagdagdagan. Yan po ay isang maliwanag pa sa araw, sa sinag ng araw, na ganyan po talaga kalakas si VP Sara. Kaya kailangan lahat makapapel. Pataasan sila ng ihi dyan. Alam mo, may mga ganyang grupo eh. Oh, kailangan, ay, eksena ako dito, eksena ako, eksena. Eh, kaya tuloy, yung kanilang purpose na pangkalahatan, nawawala. Eh, di ba? Oh, eh, tingnan mo, magpapatong na yung impeachment tapos meron pa dyan sa NBI. Basta lang sila makapapel, maka-eksena, bahala na. Basta yung personal, yung agenda nila, masunod nila.